Huwag kayong natatakot kapag kami nagme-message sa inyo, nag-i-email sa inyo, nagte-text sa inyo, nasasampahan kayo ng kaso nitong mga OLA, no? Sa totoo lang, <clears throat> pwede naman nilang gawin, kaso nga lang, sa dami ng mga nagawa ko ng mga videos dito, sa haba rin ng mga <clears throat> overdue ko doon sa ibang mga OLA, kahit yung mga legit na OLA, eh hindi naman sila basta-basta nakakapagsampa ng civil case sa akin sa small claims, di ba? Kung makapanood nyo lahat ng videos ko, di ba? Ilang OLA yung legit na nahiraman ko, pero wala pa naman nangyayaring nagreklamo o nagsampa ng kaso sa akin, okay? Alright, welcome back at magandang gabi po. At isa na lang pong video ang ating gagawin sa inyo para magkaroon kayo ng ideya, ng knowledge o ng kaalaman, para <laughs> magkaroon kayo ng lakas ng loob na harapin niyo yung mga problema about dito sa mga OLA. Hindi lang, no, sa mga abusadong OLA naman kasi ang dahilan kung bakit natin ginagawa yung mga ganitong klase ng video. Pero bago po ang lahat, lalambing lang po ako sa inyo, paki-follow po yung aking mga social media account, Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa online lending apps. Okay? So yun na sabi ko sa inyo, di ba? Dumadalas kasi yung tanong sa akin sa comment section, napapansin ko na lagi may nagtatanong, totoo ba na magsasampa sila ng kaso? Pwede naman talaga silang magsampa ng kaso, tandaan ninyo yan. May karapatan sila magsampa ng reklamo o ng kaso sa atin kung tayo ay hindi nakakabayad ng utang sa kanila. <clears throat> Excuse me. Pero tandaan ninyo na ang pagsasampa ng civil case sa korte, sa small claims court, ay hindi naman basta-basta parang nagpitik ka lang, may kaso ka na. Pero mas gusto ko yun, yung sasampahan ako. Kasi nakakailang message na sa akin, hanggang ngayon, almost 2 years na, may nare-receive pa rin ako. Ngayon nga, dumarating nga sa akin na message eh. Ilang, <clears throat> sabi doon, ilang beses na raw nagkaroon ng hearing pero hindi naman daw ako dumadating. Paano ako pupunta? Wala naman dumarating sa akin na summon galing sa korte. Ah, di ba? Ngayon kung yung mga abusadong OLA na yan, magsasampa sa atin na reklamo ng small claims, I doubt na magagawa nila yan. Ito nga mga legit na OLA na nahiraman ko for almost 1 year mahigit eh. Hindi naman nagpapala sa akin ng small claims. Hindi sa ano ha, hindi sa sinasabi ko hindi ko babayaran ha. Kasi ngayon binayaran ko na yung isa, yung GCash ko, di ba? Inuunti-unti ko siya. Ngayon, kung magsasabi sa akin yung mga abusadong OLA na sobra na yung binayad ko, at yung isa naman eh, tawag doon, <clears throat> wala pa akong due date, eh hinaras na ako, game! Go! Magharap kami sa korte. Yun nga gusto ko eh. Para magkita kami, para magkita-kita kami ro sa korte, para maipaliwanag ko kung ano yung mga ginawa nila sa akin, kung gaano kataas yung interest nila. Kasi doon pa lang sa interest na halos doble na yung binayad ko. Tingin nyo ba magpa-file ng kaso yan?
Di ba, sana kayong legit nga, eh, nag-iisip pa na kung magsasampa pa o hindi. Di ba? Sabi kasi meron din ako lending na company na legit, yung iyo na almost 2 years, di ko nabayaran. O mahigit 10,000 yun. O, hindi naman ako sinampahan. Pero mas maganda nga, sabi nga ng attorney sa amin sa PNP, mas maganda magsampa sila ng kaso sa atin sa korte. Pero civil case. Huwag kayong matatakot na humarap sa korte. Mas maganda yan. Meron kasing magiging tagapamagitan. Yun nga yung judge. Na siya yung magdedesisyon kung ano ba yung nararapat doon sa ating utang na hindi nabayaran. <clears throat> Kung tayo ba eh may kakayahang bayaran ito ng buo o tayo ba may kakayahan na bayaran ito kahit paunti-unti. Ngayon, kung ano yung pag-uusapan doon sa korte, kasi isang araw lang naman yan, hindi pa nga, baka hindi pa umabot ng isang araw, baka nga isang oras lang yan, kung ilang minuto lang yan, eh. Kasi ipagmimea na lang kayo eh. Ipag-negotiate lang naman kayo kung paano nyo masisettle yung utang ninyo. Ganun po yun. Kaya tsaka hindi rin basta, kasi magbabayad sila. Magbabayad sila ng mga process, ano yung parang something na sa korte may tinatawag kasi nakalimutan ko, basta parang may processing fee. Tapos kailangan nila ng mga dokumento, kailangan nila yung statement of account ng nangutang. Kailangan nila ng statement of account nila, ng transaction history. Kailangan lahat yun. Kaya nga sabi sa inyo, ako mayroon written agreement sa iyo na pwedeng gamitin sa akin kung sasampahan nila ako ng kaso. Yun, pwede yun kasi may written agreement eh. Eto sa mga OLA, okay naman kahit walang written agreement as long as na ipaliwanag sa'yo kung ano ba yung agreement ninyo doon sa utang. Eh minsan kasi totoo lang, di ba? Hindi naman nila pinapaliwanag eh. Basta release lang na release. Sabi nga ni Boss Rai, shoutout Boss Rai, di ba? Ang kaibigan natin yan na talagang maraming ideyang maibibigay sa inyo, kaya suportahan natin yung channel ni Boss Rai. So yun, kasi nga mahaba rin ang proseso. Kaya nga yung iba dyan, kahit sabihin mo na 10,000 mahigit. So sa akin kasi yung sa iyon ko is nasa 13 yata something. Basta ganun ang nahiram ko sa iyon. Tapos umabot siya ng almost 2 years. Pero kahit paano, nung pumunta naman sa bahay, hindi naman ako nireklamo na sasampahan ako ng <clears throat> small claims nga. Nagpadala lang ng demand letter para masettle ko kung paano yung legal settlement namin, kung paano ko maiaayos yung aking balanse. O yun, nagkausap naman kami ng collection agent na hindi ko kayang bayaran ng buo, pwede ba pautay-utay, pumayag naman, at hanggang sa umabot na nga sa pagkakataon na medyo nagawa ng paraan sa huli, nabayaran na ng buo yung kinulang, yung pagkukulang. Tapos, kaya huwag kayo natatakot dyan sa mga small claims. Mas maganda yun, totoo lang, aaminin ko sa inyo, mas okay. Kasi malalaman na, interest.
Harassment. O di siyempre, pag nalaman ng judge na nanghaharas pala yung lending company, baka mabaliktad pa. Pag nandun na kayo sa korte, di ba? Pwede mo na sabihin yung mga pinagagawa nila. O di, pag nagkataon, eh, di mo na pwedeng agad-agad dadamputin yun. Kailangan pa rin ng tamang proseso. Magreklamo kayo. Pwede naman yung direct filing. Alam ko pwede yung direct filing. <clears throat> Kung saan na doon nga lang kukuha kayo ng abogado pagka diretso sa korte yung gusto niyo mangyari. Kung hindi kayo dadaan sa SEC, hindi kayo dadaan sa PNP, hindi kayo dadaan sa NBI, alam ko pwede yung ganong klase ng proseso eh. Basta meron kang gusto ireklamo. Pero kung ikaw yung may kakayahan na kumuha ng pribadong abogado, yun ang pagkakaintindi ko. Kasi kami, dahil nga sa PNP kami dumudulog, kaya meron namang mga attorney na pwedeng pahiram sa amin o humawak ng kaso namin kung sakasakaling ma-raid nga yung mga OLA na nirereklamo namin. Ganun po yun. Ngayon na, tandaan nyo, hindi rin kayo makakasuhan. <clears throat> Oh, excuse me. <clears throat> Hindi kayo pwedeng sampahan ng estafa as long as tunay yung binigay ninyong mga dokumento o impormasyon na ginamit ninyo nung kayo ay nag-apply. Wala naman kasi magiging ano yan, magiging negative impact doon sa civil case. Ngayon, kung kayo ay gumawa naman talaga ng medyo kalokohan, gumamit kayo ng peking ID, at napatunayan ng OLA o ng lending company na gumamit kayo ng mga peking dokumento, peking ID, nung nag-apply kayo, doon lang naman sila magsasampa ng kaso ng estafa. Pero as long as hindi nila kayang patunayan at talagang kayo ay gumamit ng mga lehitimong impormasyon ninyo, mga dokumento ninyo, wala kayong dapat ipag-alala. Tandaan nyo, huwag kayong natatakot. Kasi, <clears throat> yung iba, pa, ano no, kahit sa GC ko, no, oh, ulitin ko ah, yung GC ko, nandyan na sa description, yung link. Kasi yung iba gusto magpa-add sa akin, paano ko kayo hahanapin? Sino kayo? Anong ano nyo sa Facebook, di ba? Medyo gamitin natin yung ating critical thinking. Ililink na lang. Pipindutin nyo na lang, hintayin nyo na lang na i-accept ko kayo. Ganun lang po yun. Nagugulat ako, i-add ko. Sino i-add ko? Sa Facebook, di ko kayo kilala. Di ba? Medyo ano lang, no? Gamit tayo ng critical thinking, ng common sense. Kaya medyo mag-release din ako ng GC ko kasi medyo may napapansin talaga ako. May mga tumitingin-tingin lang at hindi naman nag-ano, hindi man nagko-komento o hindi may message. Pero tandaan nyo kapag balik tayo doon sa ano ha, huwag kayong natatakot sampahan ng kaso na civil case sa small claims court. Ngayon, kung tatanungin nyo sa akin kung magkano ba talaga yung halaga na kailangan para masampahan kayo ng kaso, it is 1 million pababa.
Pero kung kayo, ang utang nyo lang is 10,000 pababa, medyo alanganin na rin. Hindi mo sa ano, pwede pa rin na sila magsampa ng small claims eh. Pero syempre, kung mas malaki magiging gastos nila, hindi na basta-basta magsasampa yan. Kaya nga, ginagawa nila lahat ng paraan na magkaroon ng settlement doon sa borrower at doon sa lender. Kaya nga sabi sa inyo, kung legit naman yung lending company at hindi yan mga abusadong lending company o mga OLA, like example ninyo, itong Moca Moca, na-revoke na, na nag-ooperate pa rin. Tapos magsasabi yan na sila magsasampa ng small claim sa inyo, katarantaduhan po yan. Baka madun pa lang sa korte, damputin na yan. Di ba? Pwede na sabihin, illegal yun eh. O, doon pa lang, o, kung nasa munisipyo kayo, pwede mo ireklamo na, ayan, nag-ooperate na illegal. O, pwede na questionin. Sa payo, direct filing. <laughs> Basta may attorney kayo na sarili ninyo, yun po yung pagkakaintindi ko sa direct filing on sa korte. Pagka may irereklamo kayo, ganun po siya. So yun na mga kadyaryo, sana nakatulong tong video ito sa inyo. Huwag kayong matakot. Ako na nagsasabi, 100% sure, kahit si Boss Rai, totoo yung sinasabi niya. Siyempre, legit na lending collector yan. At ako, legit na hindi lang victim, kundi nagrereklamo talaga ako sa PNP. Pupunta ako. Kaya kasi ni-share ko sa inyo yung mga knowledge o yung mga kaalaman na ibinibigay o ipinapayo din sa akin ng mga attorney para magkaroon ako ng lawak ng unawa at lakas ng loob kung paano haharapin itong mga abusadong OLA. Yun lang naman po ang ginagawa natin dito. Ang labanan ang mga abusadong OLA. At ipaglaban natin yung karapatan natin laban sa mga pang-aabuso nila. Yun lang naman po ang dahilan kung bakit ako gumagawa ng mga ganitong klase ng mga videos. Muli, maglalambing lang po ako sa inyo at paki-follow po yung aking mga social media account ng Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At hanggang sa muli, salamat. Sarang hamnida po.